Hello po mga kalaki, magandang umaga po. Alas singko na po ng umaga ngayon at tayo po ay mamimigay po ng mga lucky numbers po para po sa inyo. <laughs> Pasensya na kayo, gulo-gulo yung buhok ko. Ay, gulo-gulo, pasensya na kayo kasi kagigising lang po natin. Siyempre ngayon po ay, ayan po, kalagitnaan na po tayo kaagad ng September, di ba? Grabe, magto two weeks na po agad tayo, no? Grabe mga kalaki. At ang importante nito, di ba? Meron pong sinuwerte nung isang araw po, di ba? May mga nanalo na naman. At sino kaya ngayon ang papalarin ngayon namang ala, uh, ngayong araw na to na mananalo ng two-digit lucky numbers? O kaya mamaya ng three-digit? O kaya mamaya ng four-digit? Eh kung five-digit lucky number, six-digit, di ba? Kahit five digits naman, swerte na siguro yun, ano? Kaya eto na po mga kalaki, mamigay na po tayo ng mga masuswerte pong mga numero na talaga namang pinag-aralan po nating mabuti para ibigay po sa inyo. Sa mga nagtatanong po, kung may mga slot pa po ba't gusto nilang sumali sa private consultation, meron pa pong slot ngayon pong September, nag-open pa po tayo ng slot ngayong September. Pero hanggang ngayong September na lang po kasi October, November, December hindi na po. Ang mangyayari po niya, yung mga nagpa-member po ng July, August, September, ay i-renew po nila ang kanilang mga, sa gusto nila, ang kanilang mga slot. Kung hindi po nila i-renew ang slot nila, ibibigay po natin sa iba yan. Okay, nakuha nyo po. Kaya ano pang hinihintay natin? Ngayong umaga, mamigay na po tayo ng two-digit lucky numbers at sana po palarin kayo. Ito na po ang mga tips at idea. Kung handa ka na, tara na! Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo, o, di ba? At syempre, kala nyo ha, nagpapasalamat po ako sa nagbigay po kahapon ng Tanan! Lansones! Ayan po, nagpunta po tayo sa market kahapon. May nagbigay po sa akin na follower, sabi niya, Sir Red, tikman mo ito, matamis, sabi niya. Pero bumili naman ako ng mga prutas, mga dalandan, ganun, mga rambutan. Eh, yung binigay niya yun. Ito lang ha, baka kala nyo naman isang kilo binigay. Ito lang po binigay. Yan po, hindi ko pa po inaano. Sabi ko, ipiplex ko kasi. Ayan, maraming salamat po Ate Jo. Ayan. Opo, Joanne kasi pangalan niya. Hello po Ate Joanne. Ayan po. Maraming salamat po na matamis yan. Tinikman ko na, binawasan ko na ng dalawa kagabi. Kaya eto na po mga kalaki, ang two-digit lucky numbers. Ilista mo na. Umpisahan natin sa Quezon City, two thirty. Pampanga, twenty-eight twenty-five. Pangasinan, thirty-three twenty. La Union, two fifteen. Ilocos Sur, thirty thirty-two. Ilocos Norte, one thirty-three. Nueva Ecija, twenty-two twenty-eight. Nueva Vizcaya, nineteen twenty-two. Masbate, eight fifteen. Cebu, one four. Aklan, five seven. Aurora, thirteen twenty-one.
Laguna, fourteen disisiyete, Quezon, nineteen twenty-one, Olongapo, tres treinta y cuatro, Davao, dos twenty, Tarlac, treinta y uno twenty-six, Quirino, five eight, Bacolod, one dos, Cavite, tres Gs, Taguig, onse disisais, Mindoro, nineteen twenty, Marinduque, sais nueve, Caloocan, ten catorce, Muntinlupa, five twenty-six, Palawan, dos cuatro, Zambales, tres siete, Romblon, four treinta, Angono Rizal, dose twenty-six, Montalban Rizal, catorce diecinueve, Antipolo Rizal, one twenty, Taytay Rizal, tres onse, Cainta Rizal, four twenty-eight, San Mateo Rizal, quince twenty, Isabela, one twenty-two, Tuguegarao, treinta twenty-tres, Roxas, five seis, Capiz, treinta y dos twenty-eight, Bohol, disisiyete twenty-five. Ayan mga kalaki, bago po natin ituloy ang ating mga lucky numbers, para po sa mga bago din sa mga Facebook namin, hanapin lamang po sa Facebook nyo kung gusto nyo makatanggap ng mga everyday lucky numbers na libre. I-follow lamang po kami sa Facebook, Red Parunquin. Hanapin po, merong three hundred sixteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fourteen thousand followers na po tayo. At sa may second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po kami. Ani, at ako po ay naka-yellow t-shirt, picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers na. Kakaloka. Maraming salamat po sa mga walang sa, uh, sawa niyong pagsuporta sa amin. At syempre po, mga kalaki, ang lucky numbers namin, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. At sa mga nagtatanong po, ano po ba ang private consultation? Ang private consultation po, tutuk-, tututukan kita, bibigyan kita ng mga code ng birth month at birth year ng mga mahal mo. Sa lahat ng laban mo dyan abroad o sa Pilipinas ka man, kami po magbibigay ng lucky number sa'yo. Private po yun na sa loob ng three months. May membership fee po at ang membership fee valid po for three months. Diba? Isipin mo, murang-mura lang po yun. thirteen pesos per day sa loob ng three months, ha? Ba, oh, isipin niyo, membership fee, thirteen pesos per day sa loob ng three months. Per day yun, ha?
Di ba kakaloka? Pero marami na po talagang nananalo, meron pa rin hindi. At sa ito po kasi ay walang pilitan, sa may gusto lamang po. Okay? Kung gusto mo lucky numbers namin, kunin mo, libre yan mula umaga hanggang gabi. Makikita mo upload yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pero pag nagpa-private consultation ka, yung seryosong gusto mong numero na talagang uh, uh, gusto mong masubukan kung mananalo ka, abay, susubukan natin, tutulungan ka namin kung gusto mo lang. Kung gusto mo, message ka na po sa messenger namin. Hanapin lamang po ang Red Parunquin at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Okay? At syempre, ipiplex natin yung mga nanalo tulad ng mga nakaraan. Di ba? Pinlex natin. Pero may iba kasi ayaw nilang magpa-flex kasi nga, ewan ko, for security reason, hindi natin alam. Ayaw daw nilang malaman nila na sa kanila na tumataya sila. So, pagbibigyan natin sila. Ituloy na po natin ang lucky numbers natin from Bulacan, seven twenty-two, Baguio, sixteen twenty-nine, Bicol, thirty-one thirty, Batangas, fourteen twenty-six, Bataan, five twenty-one. Uy, buto, parang gusto ko yung five twenty-one. Butuan, three sixteen, Benguet, one seven, Iloilo, two thirty-two, Leyte, fourteen twenty, Samar, sixteen twenty-one, Parañaque, one twenty-seven, Manila, four thirty-two, Pasig, two, ano to? two seventeen, San Juan, fourteen, one at Marikina, seven seventeen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga uh, lucky numbers sa two digit. Make sure po na nakarambol ito pag inilaban nyo po, ah, nakarambol, pati po ang three digit, four digit, irambol nyo po para mabaliktad man po, sure win po tayo. Okay, ayan po, ito shout out time na po tayo. Happy birthday po kay, ano to, Gladys Sarmiento ng Bohol. Ayan po, okay, happy birthday po Gladys, Ma'am Gladys, salamat po sa panonood nyo lagi. At syempre, sa mga, ayan po, sa mga fruit vendor po dito sa may San Miguel, Bulacan. Hello po dito sa may palengke, mga fruit vendor po. Uh, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin. Taga dyan po kami ni Lola Carmen. Ingat po at good luck! Gising na! Gumising ka na.